Good evening, guys! Dinner time! And tonight we are having,
Food.
yes, beef ribs. Mm. Na ginawa kong, ano, braised. Ano pa sa atin ang braised? Um, kung yung sabaw nilagyan ko ng tinunaw na harina, magiging ano siya, parang malapot. Mas maganda. Kaya lang, kami lang naman ang kakain, so hindi ko na ginawa. <laughs> Ganon din naman ang lasa. Lumapot lang. So, dalawang ano lang yan, dalawang ribs sa isang pakete na ganon. Kasi dito yung mga karne, nakapakete, naka, yan. Ah, tapos, ah, hiniwa-hiwa ko lang to the bone yung may kanya-kanyang buto. Kasi yan, di ba ribs nga. So, yun, dalawang, dalawang mahabang ganyan. Sa amin, dalawa na yan. Actually, nakakatipid kapag ka may kasalo talaga. Thank you. Yan. Sarap niya, guys! Kasi syempre ako nagluto. <laughs> Nasasarapan sa sariling luto. Ayan, wala tayong gulay. Naku! Dapat pala nag-ano ako. I should have um, steamed some okra. We don't have veggies.
It's all right, yum.
I forgot.
Mm.
Sana lang ang rice ay malagkit. Gusto ko yung malagkit na rice. Hindi ko nitong buhaghag.
Very tender.
Yeah, because I've been uh, cooking it for an hour in a very low fire. So, yeah. Slow cooking ba? Ayan o, oh, di ba? Oh, may buto siya. Mm. Ay, bastos. Yan. Yan ang rib. Mm. Rib bone. Lambot. Hinayaan ko lang siya na hinayaan kumulo. Tapos yung tubig niya, hindi pati madami. Ano lang, ah, hanggang sa matabunan lang yung karne. Mm. Matabunan lang yung karne. Tapos, ano na siya? Kukulo ng kukulo, ng mahinang mahina, hanggang sa magkumunti na lang yung sabaw niya, tsaka ko siya nilagyan ng mga pampalasa. Mm. Yes. Iba talaga ang lasa ng honey na pampatamis. Normally kasi honey ang gamit ko. Naubusan kami. So, raw sugar ang nilagay ko. Konti lang naman para magbalanse lang yung alat at saka yung, yung magtamis.
Mm. Sarap. So, yung ilagay ko mga pampalasa is ano, toyo, sweet soy, at saka um, chili, sweet chili sauce, oyster sauce, ano ba ba? Chinese wine, uh, pampa, sarap yon, Chinese wine. Uh, tapos, ano pa ba? Yun, yung paminta, powdered paminta, powdered garlic, powdered onion, <laughs> not powdered. <laughs> Mm. Nice. Mm. Sarap. Napanood ko lang to sa ano, ginaya ko lang sa T V. Oh, T V. YouTube. YouTube ko kasi nasa T V. <laughs> So, ginaya ko lang siya. Ganyan lang naman ako. Gaya-gaya lang naman ako. Tapos, unti-unti lang ang lagay ko ng mga pampalasa para madaling magdagdag. Minsan kasi may mga recipe na hindi masarap yung kinalalabasan. So, pag nag-aano ako, nangungopia ako, dinadahan-dahan ko lang ang lagay. Tapos, dagdag-dagdag na lang ako. Ganun. Mm. Mm. Kahit yung, ano ba yan? Urong-sulong yung aking ulam. Kahit yung ano, tendon, ay malambot. Ayan o, yung nakakapit sa buto. So, walang sayang talaga. Pwede lang kainin yung buto eh. <laughs> Mm. Mayaman sa collagen ito ah. Mm. Have some more? Some more.
Mm, okay.
Kasi malakas kumain sa ulam. Ako pag may kanin, malakas talaga ako sa kanin. Sabaw lang, ulam na.
Yeah, it's banned. Mm. Here you go, guys. So, subukan nyo yung timpla na to. Sinabi ko na yung ingredients, so, yun na yun. Mm. Lagyan ko pala, lagyan ko pala ng star anise. Parang ano na nga siya eh. Pares. Mm. So, yun. Yeah. There you go. Yan ang aming dinner. So, good night. God bless. Bye.